Dito na tayo ngayon guys, ano, final ano. Uh, so, ikaw, nagmamaneho ka ng Subaru.
Mm.
Yung during running natin, wala kang naramdaman. Finally, nandito na po kami, kasama ko yung buyer kasi madam, yung kanyang may bayad, kanyang gwapong anak. So, ito po, na-check po natin yung Subaru. Ingan po natin ng film box si sir. Sir, ano po masabi ninyo sa pag-check ni Mister Pad sa sasakyan? Satisfied po ba kayo? O madaling sabi, at nakita nyo po yung ginawa po natin. Marirecomendan nyo rin po ba ako, sir?
Yes, um, recommended si Sir Pads, no? Uh, chinek niya lahat tapos nagbigay siya ng mga kung ano dapat gawin, ano yung mga possible na dapat uh, palitan. So, recommended. Thank you, Sir Pads.
So, satisfied naman ba si pag-check sa ano?
Satisfied po. Opo, satisfied.
So, yan po, ano, yun po si Madam. At salamat, sir, Madam, sa ano po, sa tiwala nyo kay Mister Pads. So, kung meron kayong papacheck, so nandito lamang si Mister Pads. At dito na tayo ngayon guys, ano, final. Maneho ka ng Subaru.
Hmm.
Yung during running natin, wala kang naramdaman.
Meron.
Anong naramdaman?
Pero maingay makina.
Ang pinakamaingay sa yung likod.
Maingay, maingay.
Maingay. Di ba sabi niyo maingay siya kanina yung likod? Maaari siyang bearing or kasi dub, so maingay po yung, oh, maingay po yung likod, maaari siyang bearing.
All-wheel drive
Ang issue niya, yung wheel bearing, tapos kailangan mo ng alignment.
ng wheel.
O, ng wheel alignment. Yung steering niya may pagkamatigas.
Matigas nga. Tapos pag nag-reverse ako, gumaganon siya.
Hmm. Ang dito, siyempre may pagkatigas yan. Dalawang bagay lang pwedeng pangagalingan ng matigas, bomba o langis. Ngayon, kung sasabihin ko siya yung langis yan at hindi siya makuha ng trouble, pupunta ka ng bomba. Kadalasan sa ganitong model, bomba talaga may tama nito.
Huwag kang malikot.
Anong bomba?
Steering pump.
Ah, okay.
Oo. Ngayon, yung tulo sa leak sa kaliwa, hindi ko alam kung saan siya nanggaling kasi hindi ko siya masilip. Maaari doon sa valve cover o maaari yung sa pinaka wheel seal niya doon ng ano, tulo, bandang kaliwa.
Pero, eh, hindi sa transmission.
Hindi, transmission wala namang ano, kasi ang transmission gitna siya eh.
Oo.
Hindi doon nanggaling ang ano, ang leak.
Leak.
So yun ang papagawa. Kung gusto mong bibilhin ito, yun yung papagawa mo. Hindi naman siyang flatted, wala siyang bangga, wala rin siyang overheat. So tinignan naman natin kanina, tinuro ko sa iyo. Pero chichikin pa rin natin. Yun po yung pwede nyong papagawa dito. Tapos siyempre pag binili niyo ito, kailangan nyo pang paano to, pa P M S.
P M S.
Oo.
Ano na din yung ano?
Yung palit ng transmission fluid, palit ka ng, ang transmission okay naman eh, yung shifting.
Transmission fluid. Oo.
Nakita mo naman kanina, lakas ng hatak.
Hatak.
Oo. So dahil nga sa ano, kailangan mo pa-balance ang gulong nito.
Kita mo kanina itong tumatakbo tayo kanina, kahit dyan pa lang, kumakaliwa na siya. Pag tumatakbo na highway, medyo magalaw yung manubela.
Kaya inaano ko eh.
Hmm.
Binibitawan ko yung manobela.
Hmm.
Parang gumaganon siya sa ano.
Oo, tapos kailan mo na pa-balancing to. So, yun lang yung magiging ano ko sa'yo. At wala namang gano'n siya issue sa makina.
Wala.
Oo, wala naman siyang issue.
Pero ano lang ako, yung sa ano niya, yung tulo.
O, yung tulo, yung tulo kasi,
Di ko alam kung saan yung
ngayon, ang tulo naman kasi, depende sa buyer. Kung makakausap mo siya, paangat mo, saan mo siya baya kung saan nanggaling yung tulo. Kasi sa ibang mga nakakasamahan ko, bago nilang binili, pag may tulo, naghahanap sila ng isang shop, pinapaangat nila, pinapasilip nila kung saan nanggaling yung tulo. Kung papayag siya,
mm.
yun yung magiging ano lang, um, ano lang talaga doon, para maging sure ka doon sa tulo. Pero kung yung bangga, platted, hindi naman, wala naman siyang bangga ka-platted.
Mm.
Overheating, wala kasi tinignan natin dito sa ano, wala, di naman mataas yung temperature dito sa ano. Natili siyang ano. Si Philip kayo po?
Sir Brian po.
Brian. So dito po kami sa Bacoor Boulevard, Molino. Molino ba tama ba?
Mm.
No, Molino. So salamat.